Hello, hello, what's up mga ka-idol? So araw ngayon ng Sunday. So wala tayong pasok sa trabaho dahil diyo po natin ngayon.
Ano ba?
So ngayon po mga ka-idol, no? So deliver na po natin yung ating mga nanalo ng ating toy gun na MP Marble Gun.
Ay, patay no?
Hindi pa.
So ayun, sinama ko po yung father ko. Dahilan po kasi na nagkataon po na nagpunta siya dito ng Dipolog. Dahilan po palok up check up ng aking mother. So ayun, sinama ko po siya dahil gusto daw po niyang makapunta ng Pian Polanco dahil taga doon po yung nanalo ng ating raffle.
Ah, di ha,
So ayun, puntahan na po natin. So actually po mga ka-idol, no? So priority ko po muna yung medyo malapit lang sa lugar namin, ng Dipolog. Kasi parang hindi pa ba tayo masyadong mahirapan sa pag-deliver. Kasi kung medyo malayo po yung manalo natin, so mahirapan po tayong pag-deliver.
ha?
So ayun, inuuna ko po yung medyo malapit sa bahay lang namin.
Hindi ha, dili nga suba ra
So ayun, ito na po yung Piano Polanco mga ka-idol, no? So ayun, ito na po yung bahay ng pinag-deliveran natin. So bali po mga ka-idol, no? So magpinsan po sila mga ka-idol. So ayun, matagal na po silang nagre-request na sila daw pong unahin. So ayun, ito na po inyong request niyo mga ka-idol. So sana po mag-enjoy na po kayo yung nire-request na toy gun natin. So, ang ganda para dito mga ka-idol, no? So tahimik pong lugar nila. So ayun, so talagang may enjoy po nila yung laruan natin mga ka-idol. So ito na po yung bahay nila mga ka-idol. So ayun, ito na siguro. So ayun, malapit na po tayo makarating mga ka-idol, no? So ang ganda pala dito mga ka-idol, no?
Kay mabaol mo rin
So tahimik po, tahimik po ang lugar nila.
Pero baol man diri sa una. Baol man diri sa una.
So ayun, ito na po tayo mga ka-idol. So ayun, ito na po yung bahay nila mga ka-idol, no? So sabi nila magkatabi lang po ng bahay doon nila mga ka-idol. So ito na siguro, ayun. Parang timing yung pagpunta natin dito mga ka-idol. Parang mayroon silang niluto mga ka-idol, no? So ayun, ito na po sila. So ayun. Ang ganda pala dito mga ka-idol, no? So ayun, buksan natin yung ang laruan natin mga ka-idol. So ayun, napakaganda talaga mga ka-idol. So ito po yung una. Ito yung ating kulay. So army gray. So napakaganda ang kulay mga ka-idol. So ito yung isa, yung beige color. So army gray ang design pa rin mga ka-idol. So ayun. So sana po nagustuhan niyo pong ginawa ko mga ka-idol, ano? So ito na mga ka-idol. So ayun, no, wag natin patagalin pa. So ayun, ibigay na natin. So ito po yung una nating nanalo mga ka-idol, si Dandy Hontiveros.
Salamat NALDEX VLOG sa imong gihatag nga pusil.
At ito naman pangwala, si Ayan Jed Mirafintis.
Sige.
Kay kay salamat ani dai sa imong regalo NALDEX VLOG.
So ayun, nagpasalamat po sila.
Ah.
So ayan na po. So timing po kasing pagpunta natin ito mga ka-idol, no? So mayroon po silang inahanda mga ka-idol. So nanulo daw sila kagabi, marami daw silang kuha. So talagang pinaghandaan po ang pupunta natin dito mga ka-idol.
Ano?
So mayroon po silang kuha ng ano to,
Gagmay lang hinog.
Gwapo to.
kasag, hawan, bunog, ano bang tawag nito? So ayan, nilagyan na ng gata. So napakasarap to mga ka-idol.
Mo rin to, no? Uy, taklob na bing.
So ayan na po. So pagka
Taklob eh, di na maluto.
Gagmay ba?
Umpag mo po ng kuan na.
Eh, patuloy.
Ano para mo ano para mo expand yang kuan ba?
Adobo style mo kani.
Yang sabaw mo sakas taas.
Paituson sa iyang kagulingong kuan ba?
Nga napagod na mga insan eh, unsa naman eh.
Kusog ang kayo gud wing. Kuay gamay.
Ha?
Kuan ko kuan
Ito, ito.
Sa tunuan po naman yun na.
Di na. Crispy ni. Pa kuan ba? Paitos.
Patungi mo kuan gamay.
Paitos ra gamay sa iyang kuan. Mo ni ampay dandi gud, pamala ba?
Pamana kalami yung sabaw.
So ito na yung baki mga ka-idol, no? So napakaganda. So ayan po, nilagyan naman ng mantika yung baki nila mga ka-idol.
Yati na hilaw-hilaw man na.
So napakaganda siguro ito mga ka-idol, no? Yun, ito nang niluto na una yung kasag ka-idol. So ito na, tapos ng pagluto mga ka-idol.
Mga insan.
So ayan eh, nilagyan niya sa plato mga ka-idol, no? So ayan, excited na po talaga tayo makakain nito mga ka-idol. Dahil mga 10 years na po siguro hindi na tayo nakakain nito.
Sakto man sa kuan, sakto man sa nanglaag ko sila diri ba, nanglaag.
Ha? So medyo na-miss na po natin yung ganitong klaseng pagkain. So maraming salamat po talaga.
Kaya
So ito yung service nito mga ka-idol.
5 lang.
So ito na yung finished product. Ayan. So ayan, kumain na tayo mga ka-idol. So ayan na po.
Loy!
Wow, wow, sarap po.
Asa na imong mama?
Ay, mama mo ka. Ayan.
Nagabian mo?
At ito na yung father ko.
Ay, dai na.
Enjoy na enjoy po yung pagpunta niya dito ngayon.
<laughs> Lah, ya. Yan daman dai dai. Lah, timing jud pagkaniya pa.
Ayan. Ito naman yung nanalo natin si Sir Dandy. So napakabait po nila mga ka-idol, ano?
Mani si Mikos-mikos ni dala ka master.
So ayun mga klaseng dapat mga taong binigyan natin.
Spaghetti oh.
So yung spaghetti, ito yung kamote mga ka-idol.
Apa dapat yung lamaw, napay lamaw oh.
So ayan, meron pa silang buko. Ayan, hindi pa natimplahan daw, sabi niya. Ayan. So practice muna tayo mga ka-idol. So busog naman tayo. So ayan, nag-practice naman ayun.
Igo rigad. Ha?
So inunahan po ni Sergeant Templado. So ayan, sinubukan niya. So ito yung bolt action.
Okay, i-video na ko.
So ito yung si INZ Mira Fuentes.
Okay.
Ayan.
Da.
Talagang ginagalingan niya mga ka-idol, no? Ayan. Tumama ba? Oh, wow, hindi pa rin ako tama.
Buslot. Ug mahimo ka ni tumoy ka ba kanang gamay na lang bitaw makita nimo.
So muntik-kuntik adjust pa daw, sabi niya. Ayan, parang galing talaga mag-sight tong batang to ah.
Habog kog tanan dadto nimo. Ah, wala balawing. Wala ni kuan wing.
Pormahan talaga, no?
Sige.
Wow.
Kay gulo ko aning kuan.
So ito po yung idol. So ang gamit po natin ito mga idol, no? So Flying Tiger lang po. Tapos ang bala nito is MP Marble. So ayan, sinubukan niya uli. Ayan. So ipump po lang yan idol. Kahit ilang pump, pumutok na yan mga idol.
Ito naman si Dandy Antivirus. Wow, ayos ah.
Sanday yun.
So ayan. Enjoy na enjoy po sila sa pagbigay natin mga ka-idol, no? So ayan po, sa mga hindi pa nanalo, sa mga gustong magkaroon nito mga ka-idol, so abangan nyo na lang po yung video ko. So baka sa susunod na raffle natin, baka kayo na po ang mananalo. So ayan po, maraming salamat mga ka-idol. Ayan po.